So guys, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat at welcome back sa aking channel. So nandito ulit ako sa aking uh, project na duplex na bahay. Ito yung pambinta na aking uh, sinalo na project. So ang aking uh, ikakabit ngayon ay tatlong pinlight na lang. So yung pinlight na to guys, ito. So ibang design siya sa mga naunang kinabit kagaya niyan. Ayan. Kasi ito, additional ito, at ito ay kakabit sa mga ganito. Ayan, sa part na to. Ayan. So ito yung kwarto ng ano, uh, katulong, then ito yung uh, electrical room. Ayan. Itong isa, dito ko ikakabit yan. Then itong dalawa, doon sa isang uh, unit din sa kabilang bahay. And then, uh, dito kasi wala itong abang. So, ang mangyayari niyan, magbubutas ako. Titingnan ko kung pwede ako dyan sa electrical room or dito sa part na to, sa maid's room. Ito, ipipix ko na rin to. Kasi ginawa nila to nung nakaraan. Uh, binaba ng painter para mapinturahan niya na mabuti. Then, siguro kung may time pa, yung panel board dito, lalagyan ko ng temporary power supply para testingin ko na lahat ng mga ilaw at mga outlet kung gagana na sila. Ayan, yan yung mga gagawin ko ngayong araw. So, tapos sa taas, maglalagay ako additional na wire. Shoutout pala sa aking senior citizen na kasama, Toy. Si Atoy. <laughs> Tayo sa taas guys. Dito sa taas, ang natitira kong gagawin dito, dagdag din na supply itong ilaw dito. Ginawa ko to nung nakaraan linggo. Bali, wala pang ano to, switch, kasi additional lang din to. Hindi ito naabangan ng mga naunang gumawa na electrician. So, and then, ipapaalam ko din yan doon sa contractor. Ang gagawin ko muna, aakyatin ko sa kisame dahil may akyatan dito. Sa C R, ayan. May manhole dyan. Pagdadagdag ako ng isang wire, dadalhin ko dito. Medyo habaan ko lang siya. Tago ko lang muna dyan sa loob.
So, bali, ang plano ko ay dito ko ulit ilalagay yung switch nito. So, bago ko yan bubutasin, ay papaalam ko muna dun sa contractor. At uh, kapag uh, na pagkasunduan na namin ay madali nang itagos dito yun. So, uh, ito lang naman yung uh, pinakamabilis na access eh. Ito. Then, itong kabila. Kasi uh, dito ay hindi tayo pwede dahil ito, meron siyang tambol o meron siyang biga. Kaya malamang hindi na yan papayag sila dito kasi nga pinis na ito. So ito yung pinaka pinaka the best na location. So pwede naman yun, hihiwain ko lang siya na kasyang-kasya lang yung switch cover ng switch. Iingatan ko lang siya na huwag ma-damage ng malaki na lalabas doon sa switch para hindi na re-retouch ng painter. So pwede yung ganun. So ito muna ang gagawin ko, and yung sa baba. At mamaya kung may time pa yung sa kabila naman, sa isang unit na yun dyan sa kabilang bahay. Uh, so yun guys, uh, dito ko isusuot yung wire pataas para pag uh, umakyat na ako doon, dudukutin ko na lang or hahatakin ko na lang yung wire para umabot doon sa ilaw na yon. Kasi kung doon ako magsusuksok ng wire papunta dito, so bababa pa ako ulit mamaya para titingnan kung gaano nakahaba yung aking naisuot. So medyo hassle siya. Eh, medyo mahirap yung ating uh, gagawing uh, tungtungan dahil naka dikit siya doon sa may likod ng pinto. Ayan o. Nandiyan yung butas agad. Eh, baba, kung bababa pa tayo, hahawiin natin ulit yung hagdan para makalabas. Then, babalik naman mamaya pag aakyat ako. Kaya ganun ang gagawin natin. Dito ko isuot pataas. So, tupiin lang natin yung dulo. So, ano lang yan? Nasa one and a half. Ano lang meter. Yan. So, kung ito umabot doon, posibleng nasa taas na siya.
So, ayun. So, akyatin ko na siya doon guys. So, ayun guys, andito na tayo sa loob ng kisame. Bali, ito lang yung junction box na lagyan niya ng supply pababa doon sa switch. At ito lang yung ilaw na ilagay ko. Napakalapit lang. So, tingnan natin kung nandiyan na yung wire ko. Buksan ko muna. So, ayan guys. Yung ating wire na sinubo, andun lang. Sungkitin na lang natin yan. Ayan. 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 Then, paabutin na natin doon. Habaan pa natin konti. Yan. Okay. Yan, papartneran natin yan. So, lagyan natin ng flexible. Problema, wala akong connector. So, dito na lang natin yan i-papadaan. Yan. Yan, ganito haba. Ikabit na natin dito guys. Yan. Saka natin ipasok. Okay. So, itong isa, i-splice lang natin to sa line two. Ayan. Hanapin natin yung line two kung meron siyang dinalang line two. So, malamang meron yan kasi nga nagtawid-tawid yan sa mga ilaw. Ayan ang ginawa niya. Pinaikot-ikot niya yung kanyang uh, layout. So, ang line two yan dyan. So, ang bumaba kasi dyan ay kulay Dalawang kulay blue ang bumaba at isang itim. Yung itim, ito yung kanyang line one. Itong itim na to. Then, yung ito, return yung blue na dalawa. Yan. Return. Bali, ito, itong itim at pula na pumunta dito. Yan yung supply o line one, line two. Ayan o. Ito yung line one, yung may power na line one. Tapos ito, pula. Ayan yung may power din, line two. So ito, galing lang to dyan sa mga ilaw niya sa kwarto. Then, pumunta na sa kabilang box, papunta sa supply ng mga ilaw. Kaya dito natin ilalagay yung puti ito. Ayan guys, uh, na-splice na natin. Then ito, in-splice din natin kasi itong clip na to, mabilis siya matanggal. Ayan o, mabilis makumalas yung wire. Kaya ito, hindi talaga siya sigurado na matibay. Kaya tinanggalan natin yan. So, papasok na natin yan. Then, ah, tatakpan na natin. Okay. So, ganun lang guys ang magdagdag ng uh, supply ng ilaw. So, yan guys. Oh. Yan. Sukatin natin dito para pag nagbutas tayo, sakto na doon sa magiging uh, location niya sa panibagong switch. So, putulin lang natin yan. Yan. Sobra-sobra na yan kapag binutas natin sa kabila kasi mababaw lang naman yan. Eh. So, lagyan na lang natin ng tape. Binalik na natin yung ano, switch at tatakpan na natin. Saka naman natin yan kakalkalin. Pagkabalik ko na ulit. Kasi wala yung ano ngayon, contractor. Okay, so dito tayo sa baba. So yun guys, nandito tayo sa maid's room. So binuksan ko yung ilaw niya dito.
Kinalas ko para makita ko kung anong uh, nakalagay na ceiling. So cement board pala siya guys. Kaya nag-alangan ako na magbutas dito. Dito sa C R, cement board din yan. Kaya hindi ko rin pwedeng butasin dyan. So ang gagawin ko muna, ilalagay ko yung ilaw dito. So titingnan ko yon ceiling na to kung cement board din yan. So kung uh, gypsum board siya, mas maganda na dito na lang ako magbutas siguro. Pero hindi ko muna siya bubutasan ngayon ng manhole para magdagdag ng wire para sa switch nitong ilaw dito. So papaalam ko muna yan sa contractor. So ilaw muna ang ikakabit ko. So yun guys, hardiflex din pala siya or cement board. Tapos yung part na to dito, sinilip ko, uh, binidyohan ko sa loob. Biga pala siya, kaya medyo mahirap pala magpadaan dito ng additional na wire para sa switch. So ito ang mas maganda-ganda ang access kasi dito open to. Yan. Kahit itong taas na ito, hindi tumuloy yung asintada pa slab. Open yan dyan. Kaya pwede dito kumuha ng supply, and then yung tubo na pumababa dito sa switch ay nandito mismo sa tapat na to. Kaya siguro dito na lang, dito ko lang siya i-suggest yung magiging additional na switch. So saka na lang yun. So kakabit ko na muna yung ilaw dyan. Time check guys, two forty-eight ng hapon. Ayan, uh, tapos ko na lahat kabit itong mga pin light na ganito. Ito yung nandito sa unang bahay. So dalawang kulay siya, uh, cool white and warm white. So ayan, ito yung unang bahay. Ayan. So sa taas guys, akyatin natin. Nakabit ko na rin yung isa. So ayan, pinailaw ko yung mga pin light niya dito. Ito yung pinaka family area niya, malaki. Ayan. Ito yung uh, isang kinabit ko. Ito. Ayan. Warm white and cool white lang ang kulay niya guys. So ayan. So dun sa kabila, mag uh, try ako testing ng mga ilaw kung uh, walang problema yung linya. So titestirin ko muna. So guys, dito tayo sa panel board. So mayroon lang dito dalawang nakataging mga perimeter lights, second floor saka ground floor. Then Ito, mayroong natanggal. Hindi natin sure bakit nagkaganito. Pwedeng maluwag, hindi pa na-terminate, or pwedeng may problema. Yung mga yan, bakit uh, hindi nakalagay. Ngayon, so bago ko siya lalagyan ng power supply na temporary sa labas, yung main doon, yung main wire, bali, titisterin muna natin yan kung wala bang shorted yan. So testerin natin yung dito sa line side, then ito, mga load side lahat. Yan, kabilaan, pati itong mga tanggal na to. Testerin natin kung may short siya. So, ayan guys, okay naman siya. Wala naman siyang shorted. So, sana ay talagang okay na okay yan. Pag nilagyan natin ng power, hindi magka-problema. So, yan guys, dahil maulan, hindi tayo makapag-testing. Yan. Delikado kasi pag nag-tap tayo ng power supply dyan sa labas. So, hindi na muna natin i-testing yan. <clears throat> Sana bukas ay uh, hindi maulan. So, yun lang guys. Uh, hanggang sa muli. Uh, update, update ko kayo sa aking uh, project. Yan. Sa mga progreso nitong aking project. Maraming salamat sa inyong suporta. God bless po sa ating lahat.